Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is magluluto ako ng noodles guys. Kasi yan lang ang ano ko guys. Uh, agahan, tanghalian. Yan guys, kasi kami kapag kumakain guys, isang beses lang. Kumakain kami ng kanin, tapos hindi ko rin alam kung dito pa kami kakain kasi wala pa, hindi pa namili ng pagkain yung amo ko guys. Kakarating lang din nila galing ano, Jordan guys. Kaya simula nung dumating ako dito guys, doon kami kumakain sa nanay ng amo ko guys. Ewan ko ngayon. So guys, samahan niyo ako magluto ng noodles. Gising ngayon yung alaga ko guys. Tapos, ayan siya guys. Hmm. So, habang naghintay tayo guys ng ano, kumulo yung tubig natin guys. Mag-remove muna ako guys. Maghugas muna ako. May, may mga hugasin din guys.
Kumukulo na siya guys. Ilagay natin itong noodles natin guys. Ayan guys, nilagay. Ayan guys, ilagay na natin yung sauce dito guys. Hindi ko nilagay, hindi ko ano sinama doon guys. Dito ko lang ilagay yung sauce dito guys. Ano. Ayan. Ayan. Ayan na din siya dito guys. Oh. Parang mantika. Ito na ang agahan ko guys at saka tanghalian. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Hindi pa siya luto guys. Ayan. Kumukulo pa siya guys. Ayan. Tapos mamaya guys, pagluto na yung noodles guys, lagyan natin ng itlog. Ayan. Ayan na siya guys. Okay na yung noodles guys. Kukuha tayo ng itlog guys. Sa ref. Ayan. Ayan, itlog guys. Ayan. Ayan guys. Tapos, Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Tapos, i-ano natin to guys. Sa isang itlog guys, o dalawang egg yolk. I-ano natin to guys. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Pag maano na yan guys, luto na yung ano. Ilagay na natin sa, ayan. Ayan. Ilagay natin yan sa ano guys. Plato natin guys. Ayan. Ayan na siya guys. Okay na siya guys. Ilagay na natin to guys sa ano, sa bowl natin. Ayan na siya guys. Ilagay na natin guys. Ayan. Ayan na siya guys. Ah. Tapos haluin natin guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan siya guys. Kainin guys. So, kain tayo guys. Kain tayo guys. Ayan. Tayo guys. Hmm. Yung mga alaga ko gising na guys. Kumakain din ng pizza. Niluto sa ano nila kahapon. Pag makakain ako ng noodles guys, hindi na sa akin. Hanggang alas singko na to guys kain. Hindi ko rin alam guys kung magluluto ba sila. Kasi wala namang karne dyan guys. Siguro kakain to sa labas mamaya. Maiwan na naman ako dito.
Pag maiwan ako dito guys, kasi ang dami kong plantsahin. So magsaing ako mamaya. Magprito lang ako ng itlog. Tapos sabawan, isawsaw sa suka at saka tuyo guys. Mabusog na ako niyan guys. Kakain kami dito ng kanin guys, alas singko ng hapon. Yan lang. one day one eight lang kami guys kumakain. Mm. Busog na rin ako nito guys. Ito ang pangtawid. Gutom ko nito guys. Sarap guys. Sarap pag kinaanan ng itlog guys. Tapos na guys. Tapos na akong kumain guys. So, ubos na guys. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.